Welcome back po sa ating channel.
Grabe naman! Kathryn Bernardo viral ngayon ang kaseksihan na talagang napawaw ang madla. Narito ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ang nag-uumapaw na kaseksihan ng kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Ito ay kaugnay sa naging mainit na dance performance ng dalaga sa nagdaang Superbods two thousand twenty-four Finals. Nitong Martes, July nine, nagkalat sa social media ang ilang mga larawan maging ang mga video clips kung saan makikitang ang super hot dance performance ni Kathryn na talagang nagpawaw sa madlang people. Marami rin sa mga madlang people ang talagang napahanga at sinabing simula nang maging single ang dalaga ay tila mas naging komportable ito sa kanyang sarili. Samantala, ibinahagi naman ni Kathryn sa kanyang speech na ang kanyang best version ng sarili ay nagsisimula sa kanyang growth bilang tao. To become the best version of ourselves, it comes with growth. For me, as long as you have awareness and the willingness to grow every day, pagbabahagi ng dalaga. Pagpapatuloy pa ni Kathryn, I believe in the one percent habit. Like every day you try to be one percent better. You can't do anything overnight, so one percent progress. Super proud rin naman ang kanyang ina na si Mommy Min sa nagliliyab na performance ng kanyang anak na kahit sexy ay talagang elegante pa ring panuurin. Congratulations anak! So proud beyond words. Say nito sa kanyang Instagram post kalakip ang naging performance ni Kathryn. Nagpasalamat rin si Mommy Min sa mga taong nagpakita at patuloy na nagbibigay suporta sa kanyang anak. Thank you so much to everyone who was there to support and guide, at Bernardo Kath. Grabe ang hard work and preparation mo for this, anak. Na-test na naman ang self-control and disiplina mo, dagdag pa nito. Bukod kay Kathryn, present rin sa Superbods dalawang libo't dalawampu't apat sina Marian Rivera, Pia Wurtzbach, at Aga Muhlach. Samantala, hindi naman ito ang unang pagkakataon na nag-perform ng sexy dance ang kapamilya actress dahil nag-viral rin ang dalaga matapos ang kanyang water performance ilang buwan matapos ang kumpirmasyong hiwalay na siya kay Daniel Padilla. Kaya naman maraming netizens ang napawaw sa sobrang kaseksihan ng aktres at simula nang siya maging single ay talaga namang naging komportable ito sa kanyang sarili. Iba talaga kapag nakalabas ka sa isang comfort zone na talaga namang kitang-kita mo na nagagawa niya ang lahat at walang pumipigil sa kanyang sarili para gawin ang lahat. Todo suporta naman ang mga netizens at maging kanyang mga solid fans na talaga namang hanggang ngayon solid ang suporta nito hanggang ngayon sa aktres na si Kath.